Ito yung pinakananay ng lumot eh. Ayan oh, yung makapal na yan. Yan yung pinakananay ng lumot. May dala akong takuri dito. Kung anong gagawin ko, panoorin nyo lang ha. Kung anong gagawin ko ha, panoorin nyo. Mainit na tubig yan. Ayan oh, kumuusok-usok pa yan oh. Diba, daming lumot. Buhusan mo lang mainit tubig yan. Ayan oh. Buhusan mo lang mainit tubig. Yan, yan. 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 Bukas yan, patay na yung lumot na yan. Hindi na kakalat yan. Ito yung pinakananay ng lumot eh. Ayan oh, yung makapal na yan. Yan yung pinakananay ng lumot. Ayan, ito mayroon pa dito oh. Ayan. Bukas yan. Ayan, umuusok pa oh. Bukas mamamatay ang mga lumot na yan. Oh, wala na. Konti lang. Bukas patay na yan. Ayan, dito sa rooftop oh. Marami pa nagkalat na lumot. Ganito talaga lumalabas pag ulan eh. Ayan, meron pa dito oh. Ayan, dami lumot. Buhusan ko ng tubig lahat to. Ayan doon oh, nagkalat oh. Ayan. Ayan dito, buhay na buhay yung lumot dito oh. Buhusan ko rin ng tubig to. Lumalabas na sila pag tagulan eh. Dami oh. Ayan oh. Ayan oh. Pag wala akong pasok, buhusan ko tubig yan. Lahat. Kasi marami-rami rin to eh. Yung kumukulong tubig, yung kumukulo talaga, umusok-usok. Yan ang pantanggal dyan. Ayan oh. Ayan. Ayan, ubusin ko lahat yan hanggang doon. Ayan oh, dami doon oh. Ayan, yung dito. Ayan, yung binuhusan ko kanina. Ayan, bukas mawawala na yan. Ayan, dami pa rin lumot yan oh. Mawawala rin yan. Panay kasi yung ulan ngayon, ayan, nangingitim nga dyan sa gilid oh. Ayan, mga gilid niya. Ito sa pader. Ayan, sa poste, meron din. Ayan oh. Mawawala rin yan pag binuhusan ko ng tubig na mainit yan. Daming lumot na yan eh. Panay kasi yung ulan ngayon eh. Pag nabuhusan ko lahat yan, pakita ko sa inyo na patay lahat ng lumot na yan. Dami na sa pader oh. Ayan oh. Maulan kasi, lagi kasi umuulan eh, kaya naglabasan yung mga lumot. Ayan oh, ito. Green na green oh, buhay na buhay. Aalisin na yung lumot na yan. Ay, makulimlim pa naman oh. Kapal pa naman lumot na to. Ano, pero saglit lang to, mga ano na to. Maalis yan pagka binuhusan ng tubig mainit. Mawawala rin, mamamatay rin yan pag binuhusan ng mainit tubig. Malawak na to eh, kaya sa sunod na araw, buhusan ko na lahat yan.